Guys, handa sa akong habibi. Ano siya? Ah, baboy na may bunga sang malunggay. Tapos gimot niya niya sang ginamos. Yan. Tsara pa, oy. Magkaon ta, guys. Ay, kanon lang gali. <laughs> Kanon lang gali. Kanon lang gali ang kaunon. Joke. Naatay. Ooh. Mm. Mm, sarap pa, oy. Cook with Love by Ryan. Sarap. Kasi gusto nyo kaon ba na ko, namin siya magluto. Ibaligya ko na lang. Ibaligya ko na lang ba na ko. <laughs> Char. Sarap, sarap, sarap ng luto ng habibi ko. Mm. Nilalagnat ako. Ay, hindi, may sakit ako, pero ganado akong kumain kasi ano, masarap magluto yung habibi ko. Ay! Mm. Nanaog man siya tong kahapon. Kami bakal siya sa seven eleven. Tapos, dira sa gwa, may nagabaligya sang amo ni. Bigla lang ba nagbaligya amo ni? Actually, wala may nagabaligya sang amo gini. Gamay lang gabaligya sang amo sini ba? Karon kay may nakita siyang gabaligya sang amo sini. Ginbakal niya gid, dalawa ka ano? Dalawa ka tag ten. Hmm? Okay man gali pa. Pero ko, dagko ang ilang balunggay so, no. Abi namon tiguang na ba? Pero hindi man. Hmm. Sarap eh. Makalukman isang sakit. Pero kung malukman sakit ko sini. Sarap. Mm.
Ano? Malunggay na.
Makalukman ba ni sakit, guys? Mm. Yung ano, bunga sang malunggay. Sarap. Mm.